Ito po yung isa sa mga ganap eksena dyan sa ano, naging hearing kahapon sa TRICOM. Uh, pinatawag yung mga D D S vloggers. Pagkatapos nilang usigin si Duterte na nandito pa, na pinatawag last year, tsaka si V P Sara, di ba? Pinatawag ng Quadcom. Ito naman ngayon, mga vloggers naman ng D D S. Yan, nakaupo si uh, Congressman Abante na hindi naman naka, maabante, nakaupo lang. Tapos yung nakatalikod na lalaki, si Paduano, si Toto Paduano, yan ang kausap nila, ano. Tapos si General Torre, tapos si former, si retired uh, General Acop, congressman ng Antips. Ay pinag-uusapan nila dyan. Eh, pero iba talaga yung galaw ni, ano, ni, ni Torre, maangas, mataas ng confidence niya. Dahil nakapagpalipad siya ng isang pangulo. Ang ito, kung hindi ko nagkakamali, ito yung core group ng ano eh, Quadcom, Tricom na ano eh, na gustong pa-impeach si Sara. Pag pinagtagni-tagni mo yung ano, yung mga nakikita ng mata mo, nag-uusap silang apat, parang ano eh, magkakasabwat sila eh. No? Para magka-connive talaga sila. Eh, yun ang ano eh, parang isa lang ang pake nila tsaka kanilang ano eh, layunin eh. Ang kanilang ambisyon, ang patumbahin ng mga Duterte.